Alam mo ba na may mga missile na pala ang Pilipinas? At hindi lang basta bala o kanyon, kundi high-tech missiles na kayang tumama sa target mula daan-daang kilometro ang layo. Oo, seryoso ito. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Matagal nang sinasabing mahina ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Pero ngayon, may mga pagbabago. Unti-unti na tayong nagkakaroon ng mga sandatang makabago. Kasama na dito ang mga missile system. Unahin natin ang BrahMos Supersonic Cruise Missile. Ito ang pinakamalakas na missile na meron na ngayon ang Pilipinas. Galing ito sa India. Kaya nitong tumama sa barko o target sa lupa mula four hundred kilometro ang layo. At ang bilis nito? Tatlong beses na mas mabilis sa tunog. Ginagamit ito ng Philippine Marines para sa coastal defense. Pangalawa, ang Spike E R missile mula Israel. Ito ay nakakabit sa mga attack boat ng Philippine Navy. Kaya nitong tamaan ang target mula eight kilometro. At guided ito gamit ang kamera. Pangatlo, ang A I M nine Sidewinder missile mula Amerika. Ito ang ginagamit ng ating F A fifty fighter jets sa laban sa ere. Short range ito, pero mabilis at eksakto. Meron ding A G M sixty-five Maverick missile, isang air-to-ground missile na ginagamit din ng F A fifty. Kayang sirain ang tangke, sasakyan o barko. Ngayon, may interes din ang Pilipinas sa HIMARS rocket system mula U S. Ito ang parehong system na ginagamit ng Ukraine. Kaya nitong maglunsad ng missile hanggang three hundred kilometro. Kasama rin sa mga posibleng makuha sa hinaharap, ang Delilah missile mula Israel at mga air defense missile gaya ng Barak A U S at C A M M. Lahat ng ito, hindi lang para lumaban, kundi para magbigay ng deterrent. Ibig sabihin, hadlang ito sa sinumang gustong umatake. Kung gusto mong patuloy na masundan ang modernization ng military ng Pilipinas, pindutin mo na ang subscribe button. Tuwing linggo, tatalakayin natin ang mga ganitong issue sa paraang malinaw, diretso, at walang paligoy-ligoy. Maliit man ang Pilipinas, hindi ibig sabihin ay wala tayong kakayahang lumaban.
Dahan-dahan, pinapatatag natin ang ating depensa. At ang bawat missile na ito ay sagisag ng ating hangarin na protektahan ang bayan. Hindi para mag-udyok ng gulo, kundi para ipakita na handa tayong lumaban kung kinakailangan.